Sa huling araw ng kanilang taping para Secretary Kim, hindi mapigilang magpakilig ang dalawang bida na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang kanilang napakatamis moment sa isa't isa ay nagdulot ng kilig sa kanilang mga tagahanga, lalo na sa mga stolen shots na kumalat sa social media. Sa likod ng kamera, tila hindi rin nagpapatalo ang dalawa sa tamis ng kanilang on-screen chemistry. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa kahit sino, tila hindi maitago ang kanilang closeness sa likod ng kamera. Nakatakdang magkaroon ng bakasyon ang dalawa ngayong Holy Week. Ngunit ang tanong ng marami, magkasama kaya sila sa kanilang pagbabakasyon? Hindi lang ito ang pinakahihintay ng mga tagahanga dahil papalapit na rin ang birthday ni Kim ngayong buwan ng Abril. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang plano ni Paulo para sa kaarawan ng kanyang leading lady? Bagamat hindi pa ganap na nailalabas ang detalye ng plano, tiyak na marami ang nag-aabang at umaasang magiging espesyal ang selebrasyon ng kaarawan ni Kim Chiu kasama ang kanyang mga kaibigan at higit sa lahat, kasama si Paulo Avelino.